So, yung amo ko ay lumayas. Bibili sila ng flower at ako'y mag-isa lang sa bahay. Kaya maglilinis ako ng bonggang-bongga. General cleaning bahay. Look at po sa photo. Okay. So, linis tayo ng bongga. Pero tapos na ako maglinis. Nag-arrange na lang ako ng mga gamit. Walis-walis kasi nga naglinis. Naalikabukan lang kasi pag once wind.
Kaya mag-aayos tayo ng mga bintana ngayon at mga kortina. For today's video, yan lang ang mga ginagawa ko. Linis ng linis, wala naman lilinisin, char. Nagbabawas lang ako ng alikabok kasi malapit na ang Chinese New Year. Sa totoo lang, minsan ko lang to nalilinis kaya lilinisin na natin ngayon. Kasi pag Chinese New Year dito, bawal na maglinis sa 10. Yun kasi ang tradisyon nila, bawal maglinis pag oras ng Chinese New Year.
So, yung amo mo nagpasundo, hindi pa nga umabot ng 30 minutes. Mga 10 minutes na nga lang siya <laughs> sa labas. Kakasundo lang ng kapatid niya. Ngayon, magpapasundo na ulit ako with a wheelchair. So, nasa banyo ako kaya hindi ko masyado narinig yung tawag niya sa telepono. Kaya ngayon, nasa labas ako. Antayin ko siya kasi sabi niya, kailangan nasa baba na ako within 5 minutes. Di, antayin ko na lang siya. Itinigil lahat ng trabaho sa loob ng bahay. Kaya tara, sunduin na natin siya. Ang lakas ng trip na nakaupo ko sa loob. <laughs> So, today naman ay magkakabit tayo ng mga dry flowers kasi nga yung amo ko kanina lumabas para bumili ng mga flowers. Ayan. Ito, papalitan ko to. Kaya, tara.
At bigla may dumating na parcel. Ito na ata yung inaantay kong Lazada. Kaso parang kulang pa ata, hindi pa dumadating yung ibang order ko. So, bubuksan natin ito mamaya pagkatapos ko magligpit. Pag pumunta kayo dito sa bahay, mapapansin mo buong bahay, buong paligid ay puno ng mga flowers. Siyempre, kalat mo, ligpit mo. Hindi naman pwede yung amo mo ang magligpit, di ba? Kundi ikaw. Kaya walis for today's video tayo. Pinapatapon sa yung dating dry flower. Kaso nilagay ko pa rin sa heto na at bubuksan na natin ang Lazada natin na dumating. Kaya unboxing for today's video. So, una dumating ay yung hair mask. Gusto ko lang maiba naman yung conditioner ko.
Sabi ko nga, bubuksan natin to. So, binuksan na natin. So, ganito ang itsura niya. Ito, oh. May malaki siya. Ito yung, ano, pouchy. Ito naman yung bilog. So, ayan. Tcharam! So, bubuksan natin. So, ayan. Magiging ganito ang itsura niya.
So, please like and subscribe for my YouTube channel and bye! Thank you for watching!